20 na bata patay sa school bus crash sa Thailand. Sumabog ang gulong ng bus na ito, tas tumama sa concrete barrier, tas nagkasunog. Ang sakay ng bus ay 38 students and their teachers na kakagaling lang ng school field trip. 20 students at 3 teachers ang pumanaw, natagpuan ang kanilang bangkay. And sabi yung mga ibang bangkay maliliit kasi yung iba bata pa yung students. Pero hindi pa confirmed kung ilang taon. The school caters students from ages 3 up to 15. Habang it's reported 19 students and 3 teachers ang nakasurvive. But also imagine the trauma, no? Grabe, sunog na sunog yung bus. Ayon sa transport minister, that the bus was fueled by extremely dangerous compressed gas. Rest in peace sa mga bata at sa mga guro and get well soon sa mga nag-survive.